Hello ha mga kulot, ay kami ho'y kakain ho ni Jace, di niyo sa dampa. Ay totoo namang huy ako'y excited, ay dahil ho makakakain na naman ho ako ng malalaking crab at ang mga seafood. Ay ari na nga ho, dumating na nga ho si Jace. Ay kami ho ay namimili na ho dun sa menu dahil ho excited na excited na ho kaming makakain ng seafood. Tawan-tawa na ho kami. Ay mantakan nyo naman ho ay isang planggana ng seafood din eh. Isang planggana din ho ang kanin kaya hindi ho namin alam kung paano ho namin uubusin. Ay kami ho tawan-tawa na ho ay hindi ho namin alam kung paano ho namin uubusin. Ay ar na nga ho mga kulot, ay dumating na ho ang aming juice. Ay gaga picture ho ay kaya ho si Jace ho ay nagulat. Nagpicture ho muna kami ni Jace. Ay ari si Jace ho ay pagkakakulot ay ina naman agad ho yung juice niya. Ay ari ho, nagulat ho sa lamig. Ay sus ko po. At ari na nga ho, nangyari dun sa seafood na maganda kanina ay akala ho namin hindi mauubos eh. Ari ho si Jace ay nabitin pa din. Ay kinakalkal ho yung kanyang ulam kanina ho. Ay kita ko niya naman ho sa kanya ho yung pinakamadaming ulam. Ay siya daw ho ay bitin na bitin pa at humingi pa ho ng isang kanin. Ay ako naman ho ay natatawa ho din sa batang aray ay pagkakalakas hong kumain. Talong-talo ho ako eh. Kahit ho akong mas matanda eh parang pag binunggoy ako'y talsik na talsik. Natatawa nga ho talaga.
Bata, ba't di ka pa natutulog? Gabi na.
Ay, ginagawan ko pala higaan yung kapatid ko.
Alin?
Ito.
Nako, nangarap. Ano yung kapatid mo?
Ayokong magkapatid sa totoong buhay. Ito na lang.
Ah, yan ang kapatid mo.
Itong ginawa ko, nilagyan ko ng Broadway Gems na headband. Tapos yung napanalunan ko sa, ano, sa arcade. Ito.
Yan ang kanyang higaan.
<laughs>
Diba, ayos. Ah, nakagawa ka ng double deck.
Pinagdikit ko. Tapos ganyan, tulog. Dapat hindi masira ang buhok niya.
Ayan ho, si Kulot. Oh. Ganyan ho ang laruan ni Kulot bago ho matulog.
Wait. May gagawin pa ako dyan.
Busy-busy sa pag-aalaga ng kanyang daw kapatid.
Ay! Yan, yan, yan. Ay! Muntik na malaglag. Ayan. Ay! <laughs> Natakpan!
Oo, parang maiinis ang mukha ni... Yan. O, pakita mo nga ang baby mo.
Wait, hindi pa tapos. Hindi pa tapos.
Naku po, busy-busy ho.
<laughs> Pagod na. <laughs> Ay, wait! Meron pang kulang.
Ano naman kulang dyan sa baby mo?
Wait lang. Ang laki ng higaan.
Pat pakita mo mukha ng baby mo.
Ayan. May kulang pa.
Ayan.
Yung laruan niya. Teddy bear. May kulang pa. Yung pet niya.
Naku po, ang dami pala niyan laruan.
Yes! Yes, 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 yes!
Naku po.
Yes, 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 yes! Toy! Toy!
Toy! Toy!
May S eh, may S.
Dog! Toy! Dog, dog! Toy! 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 Toy!
Correct! 1 point.
Lassie, this is for you.
Okay.
Ano yan? Multo.
Grabe naman!
Multo.
Pinto!
Hindi.
Multo.
Buntot!
Bulto.
Bunto!
Bul. Bul.
Bu!
Bul.
Bu!
Bul.
Bu!
Bul.
Bu!
Bul.
Bu!
Bulto. Bulto.
Multo!
Correct! Third word.
2 point!
Batangas.
Isa!
Daya nyo, may multo talaga kayo eh.
Batangas.
Pan!
Batangas.
Pintal!
Taga dyan ka.
Pin!
Batangas.
Pin!
Batangas. Batangas.
Pan! Ba!
Batangas.
Batangas!
Yes!
Winnie! Panalo na ta.
Grabe. Kamot.
Lulusot kami.
Ta!
Mot.
De, huwag ka mag-alala.
1 minute 32 seconds.
Tapon!
Sobra!
Ulan.
Sobra!
Pwede puso mo.
Sobra!
Sobra naman yung koy.
Sobra! Sobra!
Hindi nga!
Sobra!
Pass! Pass, pass, pang-apat.
Jong! Jong!
Chog!
Jong! Jong! Kahit isa lang, Jace. Jong!
Kahit isa lang.
Jong! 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 Jong!
Chog!
Jong!
Wrong. Hindi.
Chog!
Jong! Jong!
Chog!
Jong! Pass!
Pass, panglima. 1 minute 32 seconds.
Su! Sa! Su!
Sundalo.
Lo! Sulo!
Sundalo. Sulo.
Sulo!
Gigil na gigil na si Jace.
Sundalo! Sulo!
Parang mainit na rin ulo ni Jace, ah.
Sulalo!
5, 4, 3,
Kahit isa lang.
Bulalo!
1.
Talo!